Ipinagtanggol ng Kapuso star na si Andre Paras ang kapatid ni si Kobe Paras laban sa isang content creator na nagbigay ng malisya sa pag-attend nito sa isang party. Best mood ang aktor nang makita at mapanood ang vlog ng naturang content creator kung saan binarag nga nito si Kobe at inakusang walwal ng walwal. Sa kanyang Facebook account, isang mahabang pahayag ang ibinahagi ni Andre Paras para dumepensa at ipagtanggol ang nakababatang kapatid. Makikitang sa post ni Andre ang tatlong screenshot. Una ay ang profile ng vlogger, ang reel kung saan naka-foreground ang face nito na may naka-superimpose na katagang lifestyle na gusto niya. Mababasa rin ang caption sa reel na lifestyle niya parang nakawala sa hawla. Sa isa namang screenshot ay makikita ang photos na kuha mula sa isang party kung saan makikita si Kobe kasamang ilang kaibigan at isang babae. Ang nakasulat sa caption nito, so ito ang gusto mo sa buhay mo Kobe, walwal lang ng walwal, with this guys at sino naman yung babae na yan. Sinundan ito ng mga hashtag na hashtag Kobe Paras, hashtag Kobe, hashtag PartyBoy. Base sa profile ng vlogger, mukhang fan ito ni Kyline Alcantara na nabad trip kay Kobe dahil nakuha pa nitong magparty-party sa gitna ng chika ng breakup nila ng Kapuso actress. Narito naman ang naging buwelta ni Andre sa vlogger. Kobe is with his friend, is is having fun, they are doing in the right place and time. They are in club, it's legal to have fun and make noise there, right? Magtaka po kayo kapag nag-club ang isang tao tapos nagnagbabasa lang sila ng libro doon o kaya pumunta doon para lang matulog. Sabi pa ni Andre, kung totoong concern ito sa Kybe, pinagsabang Kyline at Kobe, bakit kailangan niyang maglabas ng malisyosong intriga tungkol sa kanyang kapatid? If you really cared about Kybe, then you will not be doing this at all this. I know what you're trying to do. You're trying to make my brother look like a bad person. Ang punto pa ng aktor. Pagpapatuloy pa ni Andre, since magaling kayo mag-stalk, di dapat alam niyo yung mga kasama na babae dyan ay ang mga girlfriend ng mga friends ni Kobe. Pero of course, di mo sasabihin sa followers mo yan dahil gusto mo ng issue. Issue equal views. Views equal monetary gains. I understand how addicting it to get views and comments on a social media post. But doing it this way, naku po, using other name in private life for clicks and views. If you're monetizing this, then it say a lot about what you're trying to do, ma'am. Sabi pa ng kuya ni Kobe. Ang tula pagbabanta pa ni Kobe sa vlogger, don't even try deleting the videos you've made or even blocking me. You'll just be tampering with evidence. I'm his kuya and have the right to stand up for him against people like you who only care making him look bad. Ang buong post ni Andre. Kasunod nito, binura ng netizen ang kanyang mga post sabay hingi ng patawad kay Andre. Hello po Andre, I'm sorry po sa mga na-post. Nasobrahan lang po akong affected. I'm really sorry po. Sa panayam naman ni Cordy Rula sa tatay ni Kobe na si Benjie Paras, sinabi nitong hindi totoong break na ang anak at si Kyline.
Nireveal ng pambansang ginoo na si David Licauco na ilang beses na rin siyang umiyak ng dahil sa sobrang pagmamahal sa babae. Aminado ang Kapuso Matinee Idol na iyakin siya sa tunay na buhay at dito raw siya humuhugot kapag may mga madadramang eksena siya sa teleserye at pelikula. Kaya naman nagmarka talaga ang pagganap niya bilang si Fidel sa Maria Clara at Ibarra, as Carding sa Maging Sino Ka Man, Hiroshi sa Pulang Araw at ang latest bilang Reverend Sam sa pelikulang Samahan ng Mga Makasalanan. Sa panayam ng Kapuso mo Jessica Soho, inalala ni David ang isa sa kanyang crying moments nang ihatid niya sa Australia ang kanyang sister. Naiyak po ako kasi uy, ito yung baby girl ko dati at tapos ngayon big girl na, kwento ni David. Pagpapatuloy niya sa relationship, diba, sometimes kapag na-overwhelm lang ako sa nangyayari, for example, sobrang mahal mo yung babae, naiiyak ako. This is me, I love myself, I accept myself for who I am. Anya pa. Pag-amin ni David, nagkaroon siya ng limang serious relationship. Lapitin ako ng relationship, may mga iba po na sila yung nang-iiwan, mayroon din iba na ako yung nang-iiwan. Pero ang pinakamatinding hugot daw niya sa buhay ay nang mamatay ang best friend niya sa isang car accident noong twenty thirteen. Pauwi na raw sila nung galing sa Tagaytay nang mabangga sila sa isang gas truck. Kumalahati yung kotse, nasa harapan po ako, I had a seatbelt injury. I couldn't breathe. Kapag bata ka po, ayaw niyong mag-seatbelt kasi parang hassle eh. And then my parking boy, for some reason, nandun siya sa side ko. And then sabi niya sa akin, sir, seatbelt po ah. Ingat lang po kayo. That stuck in me. Nag-seatbelt po ako and kung hindi po dahil sa parking boy, eh wala po tayong interview ngayong pagbabahagi ni David. The seatbelt saved my life, ayon pa kay David. Nakomatose ang kanyang kaibigan hanggang sa pumanaw na nga na nagresulta sa pagkakaroon niya ng trauma kapag dumadaan siya sa S L E X. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.